Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng pagpupulong ang Batangas City Police Station at ang Batangas City Comelec upang masiguro ang kaayusan sa paghahain ng Certificate of Candidacy o COC ng mga kandidato sa Barangay Sangguniang Kabataan Election sa August 28 na tatagal hanggang September 2. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Diana Del Rosario, hepe ng Batangas City Police Station, titiyakin nila na may sapat na tauhang nakadeploy sa mga polling centers. Ipatutupad din nila ang gun ban na magsisimula sa August 28 hanggang November 29 at ang liquor ban mula October 29 hanggang 30. Sinabi naman ni Batangas City Comelec Election Officer Attorney Jonathan Carungcong na handa ng kanilang tanggapan sa nalalapit na halalan kabilang ang pagmonitor sa panahon ng pangampanya. Nakipag-ugnay na din anya sila sa DepEd para sa mga guro na magsisilbi sa eleksyon. Samantala, ayon sa tala, may 82 polling places, 1,381 established precinct, 682 clustered precincts at 227,682 registered voters sa lungsod. Mula sa DWAL-FM 95.9 Radyo Totoo, ito si Renz Belda nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo CMN Batangas.